Um, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, magandang magandang umaga sa ating lahat, sa mga nakikinig ngayon. Ngayon po ang sitwasyon ng uh, Marawi City, Lanao del Sur. Meron pong uh, sumabog na I E D sa Dimaporo Gym kung saan marami tayong sugatan. At uh, ngayon, nandito tayo ngayon sa Amay Pakpak Medical Center para uh, patulungan yung mga uh, nasugatan, yung mga wounded natin. More, more or less ito, uh, more than forty ang, uh, ang nandito ngayon sa sa hospital. Kaya uh, yung mga doktor natin, uh, alam naman natin na linggo ngayon, pina-report sila lahat para uh, tugunan itong mga problema natin ngayon. Actually, kulang pa yung mga doktor natin dahil yung iba <clears throat> nasa seminar, yung iba uh, nagbabakasyon. Kaya sa ngayon, under control na natin yung sitwasyon. Yung iba nakalabas na, yung mga daplis lang ang sugat, uh, nilipat na natin sa Mindanao State University Infirmary. Yung iba naman, uh, konti lang yung sugat, uh, nakauwi na rin yung iba. Yung ibang uh, natitira ngayon dito, ito yung medyo uh, may malala ang uh, uh, sugat. Sa ngayon, yung uh, uh, inaantay natin yung investigasyon ng P N P at uh, ng A F P. Uh, sa ngayon, uh, huwag muna tayo magsabi kung uh, sino yung gumawa niyan or ano yung, uh, bakit nangyari ito. Antayin muna natin ang uh, uh, kalalabasan ng investigasyon ng P N P at A F P. Maraming salamat.